Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, uh, another special bike check episode kasi uh, ito yung third uh, track bike or fixed gear na iba bike check ko. Pero ito yung ano eh, ito yung pinaka, sa tingin ko ito yung pinaka matinding ano no, fixed gear na na iba, na iba bike check ko ngayon. Dahil yung, yung frame pala, kita-kita niyo na iba din, ano, ibang-iba yung design eh, no. So uh, may-ari naman ito ay si Idol Roice Monzon. At saka ito yung mga tropa niya, no. Yan.
O yung pangalan ko yan.
Ah. <laughs> Yun, so i-check natin ngayon kanyang uh, matinding fixed gear o track bike, kaya mag-start na tayo. So Idol Royce, no, before tayo mag-start, tanong mo na kita, ito ba yung kauna-unahan mo na fixed gear o track bike?
Ano po, parang ano yung una ko pong Pixie is self, tapos ito po, second Pixie ko, third hand po.
Hmm. Bali ko yung third owner.
Apo.
Uh, kailan mo na, uh, kailan mo, kailan ka nagkaroon ng ganitong uh, fixed gear?
Oh, nung February twenty-six po, this year lang din.
Ay, ilang buwan lang eh, no? Oh, so next question naman, saan mo na ibiyahe itong uh, fixed gear mo?
Sa, dito po, Vermosa, sa Binondo, Intramuros, M O A, Tagaytay.
Tagaytay. Yan yung ano, no? Ito nga yung general background sa kanyang fixed gear o track bike, no? So mag-start muna tayo sa kanyang frame set. Ah, uh, ito ba talaga yung ano nito, yung pangalan nito? Uh, Mali Manila Animal, The Project.
Apo, Jeprox, Manila Animal Jeprox po.
Jeff Jeprox.
Ay.
Yan, nakalagay dito The Project Collab. Pero ano talaga, ano yung model? Ano yung model?
Ano model?
Ibig sabihin, kasi marami nakalagay kasi uh, medyo di pa ako familiar dito eh. Yung brand, brand name.
Yan po, man, ano?
The, ah, The Project yung ano, The Project yung The Project yung brand name.
Ah, yung Manila Animal po kasi parang collab po siya ng tatlong ano, tatlong groups po. The Project, Team Manila, tsaka si Kiko po, yung artist na nag-design po ng frame.
Ah, yun palang ano no, no.
Tapos yung name po ng bike, yung Jeprox. So bale po, Manila Animal Jeprox.
Ayun, Manila Animal Jeprox na fixed gear na frame set, no.
Opo.
So kung nakita nyo na, ako kasi nakita na ako dati ng mga ganito, slope na ganyan sa road bike. Yun yung mga sinaunang time trial na walang aero bar. Pero ito kasi another level yung pagka-slope na sobrang taas eh, no? <laughs> Sobrang taas eh. Pagkatingin ko parang size fifty-six to eh, no? Mula dito hanggang dito size fifty-six eh. Pero dito, anong bang size nito? Yung sa top tube?
Size fifty-four po.
fifty-four?
Daw.
Daw.
Opo.
<laughs> Parang ano rin eh. Parang fifty-six din sa tingin ko eh, no? Hindi ko kasi dala yung panukat ko eh. Ah, uh, pero ano, ano to? Large, no?
Opo.
Large yung frame na to, no? Ah, aluminum. Yan, aluminum.
Hmm.
Malamang aluminum sixty sixty-one din ito, eh, no? Then straight or non-tapered yung head tube. Tapos yung, uh, yung fork nito, uh, carbon o aluminum din?
Aluminum din po.
Aluminum. Then ano pa yung ano ko? Uh, di ko pa na-mention. Yung ano nito, yung bottom bracket shell na to, threaded ba to? O press fit?
Opo, threaded po.
Uh, uh, threaded o B S C threaded, no?
Opo.
Then yung seat post ito pang thirty-one point six. Ah, pang twenty-seven point two diameter na seat post, no?
twenty-seven point two po.
Then, yun nga, fixed gear. Kaya ganito yung, anong tawag sa ganitong dropout? Para ano, kasi para matuto ako tungkol sa fixed gear.
Hmm.
Hindi ba yun?
Truck dropouts lang din po tawag eh.
Ah, okay. Parang pamilya kasi ng ganito dahil parang sa time trial bike parang ganyan eh.
Oh.
Pinagkaiba lang yung ano, may ano, R D hanger to, wala, no? Then, next naman, ano pa yung ano ko, sunod. Ito pala yung cockpit niya, no? Ito, maganda yung cockpit, parang may sungay eh, no? Ah, yung handlebar mo, anong brand ito?
Ah, uh, Pro po. Pro. Ay! T P na pala. The Project po.
The Project.
Size forty-two.
Ah, forty-two o four hundred twenty millimeter ang lapad, no? Yung ano, yung bar, ano, bar tape.
God and Famous bar tape po.
Goddamn famous, no? Ah, ito, ito, ito nagpaangas doon sa cockpit niya eh. Parang ano to, yung sa preno, sa naunang brake lever ng road bike.
Opo.
Ah, ano ba tawag dito?
Ah, uh, Hanya Brakeless Hoods po. Gawa ng Brakeless Boys Club sa Manila po.
Ano? Hana?
Hanya Brake, Brakeless Hoods.
Hanya. Ah, brakeless hoods.
Opo.
Ah, hoods pala tawag ito.
Opo.
Wala nga lang yung brake lever, no?
Hmm. Kaya po brakeless hoods.
Ito yung sinasabi niyo parang three D printed.
Opo, three D printed.
Ah, okay. Ganda oh, pagka ano. Kaya akala mo parang type, ano eh, parang kaya, kaya una akala mo may brake lever, yung pala hoods lang pala, ano. Ah, next naman yung stem niya. God, ano, ano ulit to? The Project din.
The Project din po.
The Project, ah, one hundred ten o one twenty.
One. one ten po.
Parang
one ten po.
one ten.
one ten tapos negative seventeen degrees, no.
Opo.
Nakaganon na, nakaganon pa, no. <laughs> Kasi sinakyan, sinakyan ko to, ano eh, di naman sinakyan, parang inano ko lang, tinesting ko, parang susubsob ako eh. <laughs> Nanilang ako eh. Ah, yung ano, yung integrated headset, the, the Project din, no.
The Project. Ay, hindi.
Opo.
Ay,
Ano, The Project,
Ah, The Project.
ako po The Project.
ayun, no, The Project na seal bearings, yung seat clamp, The Project din. Parehas, no.
Opo.
The Project din na uh, aluminum Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post ito, kasi di ko na makita, ano eh, nakalubog. The Project din.
Ayun, The Project din po lahat.
The Project din. Eh, gaano ka ikli nito kasi di na kailangan mahaba ito eh. Mga, baka mga two hundred, di pa
Pinutulan niyo ba yan?
Hindi niyo pinutulan.
rin? Baka three fifty, no?
Hindi ko pinutulan.
Uh, three fifty yung haba, twenty-seven point two millimeter ang taba na, uh, sa ano to, zero setback, no? Single bolt, si, ano, single bolt tapos iba yung design, ano? Ibang iba yung design. Ito yung saddle niya, The Project din. Ganda ng pagkaano ng The Project, ah. Malambot sa gitna, malambot yung flex, ay hindi.
Sarap sa puwet.
Ah, uh, malambot pero di nagpe-flex, no? Tapos still, uh, still, steel railings.
Up.
Ano sabi mo? Pa, ma, ah, mga ano, maganda yung, hindi masakit, no?
Masarap sa puwet. Hindi masakit, di ba masakit?
So maganda yung kanyang feedback dito. So proceed tayo sa kanyang drivetrain since na walang ano, syempre fixed, fixed gear to, no? Diretso na tayo sa kanyang crankset na ito yung ano eh, ito yung isa sa mga astig yun.
Vision to? Ano to? Carbon fiber o aluminum?
Aluminum po yung crank arm, tapos yung chainring po, carbon.
Wow, yummy. I- gano'ng kalaki yung tip nito?
forty-nine po.
forty-nine.
Up.
Ah, uh, ilang, may idea ba kayo kung ilang B C D to?
one forty-four po.
one forty-four B C D. Ay, may gasgas to.
Raven, lagot.
Hello, may gasgas.
Accident po yan.
Yung crank arm nito, one sixty-five.
Apo, one sixty-five millimeter.
Ah, yung katulad sa binachi ko dati, sa fixed gear. Ah, uh, ang ganda naman ng, ang ganda naman ng carbon nito. Eh, di, di, di ba mabilis mapudpud to?
Mabilis po.
Ah, mabilis mapudpud. Pangkarera lang to eh, no? Hindi pwede pang araw-araw eh. Kasi iba yung napupudpud oh.
Mga lifestyle.
Inaraw-araw.
Inaraw-araw mo na.
Mayaman naman po kasi sila.
<laughs> Sana all. Ah, ito pala yung kanyang R B clipless pedals. Ito yung Shimano R S five hundred, no?
Um,
Yung chain mo, anong brand nito?
Izumi po.
Izumi. Yan, Izumi na chain na pang fixed gear.
Jet Black.
Tapos yung ano mo, yung, yung isang sprocket, anong brand nito?
Different po.
May brand ba yun o unbranded?
Kasama na po sa sa hub po sa rear.
Ah, magkasama na. Pamit, anong anong brand?
Parang ano po.
Ano nakalagay? S ano to?
Velocidad. Velocidad S one po.
S one Hyper Four, ano? Velocidad?
Velocidad.
Velocidad.
Yung rear po.
Ah, yung ano, ito kasama na to, Velocidad to, ano.
Opo.
Ayan, so ito yung drivetrain setup niya, no? Yung wheelset naman niya, ito yung kanyang gulong. Ah, uh, Vittoria Rubino Pro Graphene. Ah, uh, seven hundred by twenty-five. Ano to? Foldable? Parang foldable to, no? Parang foldable to eh. Ah, uh, next naman yung kanyang uh, rim set. Ito yung ano, no, uh, carbonation cycling. Malamang fifty millimeter ang ano nito, uh, depth.
Opo.
fifty millimeter ang depth yung carbon rims niya eh. Itong uh, spokes and nipples ito, C N C din.
Opo.
Kasama, no? Iba lang yung hubs kasi nga fixed gear eh.
Opo.
Velocidad S one. Yun, ah, uh, yun na yung ano, buo kasi nga walang preno eh, no? <laughs> So ano pala, uh, Idol? Idol Royce, magkano yung da, ano, yung total cost?
Bawal po sabihin eh.
Bawal ba sabihin? Bakit?
Baka may issue po.
Bakit?
<laughs> Bawal po.
Oh, ah, bawal daw. Oh, it, so yan guys, no, ito nga yung uh, Mani- Manila Animal Jeprox Fixed Gear or Track Bike ni Idol Roice Monzon. Yan guys, no, naibike na natin itong Manila Animal Jeprox Fixed Gear or Track Bike ni Idol uh, Roice Monzon. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang fixed gear or track bike, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So mga idol, mag-shoutout na kayo.
Sige, kayo muna.
Ako muna, ikaw muna. Ako muna. Shoutout po kay ano, kay Rai.
Sige, sige.
Ayos-ayusin mo sarili mo, Rai, ah. Yan lang po.
Okay.
Shoutout nga pala sa magulang ko, si Hana, saka si Viceroy Bunson. Thank you, pinayagan niyo ako.
Oh.
Shoutout po sa mami ko. I love you. Shoutout po kay Jaren Peji, ang pogi mo.
Ayun, sa ano pala, sa, salamat sa ano, pag-bike, no. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.